Isang makasaysayang balita ang nagbigay ng matinding tuwa at pag-asa sa milyon-milyong senior citizen sa buong Pilipinas matapos tuluyang maisabatas ang Universal Social Pension Program. Sa ilalim ng bagong batas na ito, lahat ng senior citizens, mayaman man o mahirap, may natatanggap mang pensayon o wala, ay makatatanggap ng buwanang tulong mula sa pamahalaan na nagkakahalaga ng anim na libong piso. Isa ito sa pinakamalalaking pagbabago sa social welfare system ng bansa sa mga nagdaang taon, at ngayon ay opisyal na itong ipatutupad. Layunin ng Universal Social Pension na tiyaking walang matatandang Pilipino ang maiiwan, lalo na sa panahong patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin, gamot, at iba pang pangunahing pangangailangan na araw-araw nilang kinakaharap. Matagal nang inaasam ng mga nakatatanda ang pagkakapasa ng batas na ito. Sa loob ng maraming taon, ang social pension na ipinagkakaloob ng D S W D ay para lamang sa mga indigent o pinakamahihirap na senior citizens. Ngunit sa ilalim ng bagong batas, aalisin na ang ganitong klasipikasyon, magiging universal na ang coverage. Ibig sabihin, kahit ang mga retiradong guro, dating empleyado ng gobyerno, o mga tumatanggap ng maliit na G S I S o S S S pension ay makikinabang na rin. Ang pangunahing layunin ay bigyan ng karagdagang suporta ang bawat Pilipinong senior citizen sa panahong higit nilang kailangan ang tulong ng Estado upang mapanatili ang kanilang dignidad at kaginhawahan sa kabila ng pagtanda. Ang anim na libong piso ay ituturing na supplemental support, bukod pa sa mga kasalukuyang natatanggap na benepisyo o pensayon. Ang halagang ito ay maaaring ipamahagi kada quarter o bawat tatlong buwan, kaya sa isang taon, makatatanggap ang bawat senior citizen ng hanggang labing walong libong piso. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, D S W D, nakatakdang simulan ang unang bugso ng payout sa mga darating na linggo habang isinasapinal ang listahan ng mga benepisyaryo sa tulong ng mga lokal na pamahalaan. Pinagtitibay rin ang mga mekanismo ng pagkakakilanlan upang maiwasan ang dobleng entry at masiguro na bawat piso ay mapupunta sa tunay na karapat-dapat na tatanggap. Ayon sa opisyal na pahayag, ipatutupad ang Universal Social Pension sa tatlong yugto. Sa unang yugto, makatatanggap muna ng ayuda ang mga senior citizens na walang natatanggap na anumang pensayon mula sa G S I S, S S S, o iba pang institusyon. Sila ang unang makikinabang sa bagong batas. Sa ikalawang yugto, isasama ang mga may maliit na pensayon, partikular yaong mga tumatanggap ng mas mababa sa sampung libong piso kada buwan. At sa ikatlong yugto, tuluyan ang maisasama ang lahat ng senior citizen sa bansa, kabilang ang mga retiradong propesyonal at dating kawani ng gobyerno. Sa ganitong paraan, magiging mas maayos at sistematiko ang pagpapatupad habang pinaghahandaan ang buong integrasyon ng programa.
Kasabay nito, nagpapatuloy ang pagtutulungan ng D S W D at ng Department of Finance upang matiyak na may sapat na pondo para sa implementasyon. Ipinahayag ng kalihim ng D S W D na nakalaan na ang pondo para sa unang rollout, at tiniyak naman ng Department of Budget and Management, D B M, na hindi maantala ang paglalabas ng mga benepisyo. Batay sa mga datos, mahigit siyam na milyong senior citizens ang makatatanggap ng ayuda sa unang taon ng pagpapatupad, na may kabuuang pondong mahigit limampung bilyong piso, isa sa pinakamalaking social welfare expenditure sa kasaysayan ng Pilipinas. Lubos ang pasasalamat ng mga nakatatanda sa pagkakapasa ng batas. Sa mga barangay at komunidad, maririnig ang mga kwento ng mga lolo at lola na nagsasabing malaking tulong ang anim na libong piso sa kanilang pang-araw-araw na buhay, lalo na sa pagbili ng gamot, pagkain, at pambayad sa kuryente. Ayon kay Mang Arturo, isang walumpu't isang taong gulang na retiradong guro mula sa Iloilo, hindi man kalakihan, pero malaking bagay na may dumarating na tulong buwan-buwan, lalo na't mahal na ang gamot ngayon. Samantala, sinabi naman ni Lola Cora mula sa Quezon City na gagamitin niya ang matatanggap na ayuda para sa bayad sa kuryente at sa pag-aaral ng kanyang apo. Sa ganitong mga kwento, makikita kung paano direktang nakaaapekto sa kalidad ng buhay ng mga matatanda ang simpleng tulong mula sa gobyerno. Gagampanan ng mga local government units, L G Us, ang malaking papel sa pagpapatupad ng programa. Sila ang mangunguna sa verification, distribution, at grievance handling upang matiyak na makararating sa tamang benepisyaryo ang pondo. Magkakaroon din ng mobile payout centers at house-to-house delivery sa mga liblib na lugar upang matulungan ang mga matatandang hindi na makabiyahe. Para naman sa mga may U M I D cards o bank accounts, direkta nang ipapasok sa kanilang mga account ang social pension, habang ang iba ay makatatanggap nito sa mga designated payout centers ng D S W D. Ipinangako ng ahensya na magiging mas mabilis, transparent, at ligtas ang proseso. May malinaw ding schedule ng payout. Ang unang batch ay magsisimula sa unang linggo ng Nobyembre at magpapatuloy hanggang Disyembre, ang ikalawang batch ay sa Pebrero ng susunod na taon, at ang ikatlong batch ay sa Mayo. Sa sistemang ito, masisiguro na tuloy-tuloy at regular ang pagdating ng tulong sa bawat senior citizen. Idinagdag pa ng D S W D na ang mga hindi makatatanggap sa takdang petsa ay maaari pa ring makuha ang kanilang benepisyo sa susunod na payout cycle basta't nakalista sila sa database. Tiniyak din ng ahensya na magiging bukas ang mga tanggapan nito sa mga reklamo at tanong upang maiwasan ang kalituhan o maling impormasyon. Ang batas na ito ay bunga ng matagal ng panawagan ng mga senior citizen groups at mga advocacy organizations na naninindigang karapatan ng mga matatanda ang makatanggap ng pinansyal na tulong mula sa gobyerno. Sa edad na animnapung taon pataas, karamihan ay wala ng trabaho, umaasa na lamang sa mga anak o maliit na pensyon, at kadalasan ay may mabibigat na gastusin sa kalusugan.
Kaya't ang pagpasa ng batas na ito ay hindi lamang isang hakbang ng kabutihan, kundi isang pagkilala sa kanilang ambag at dignidad bilang mga mamamayan. Matagal na nilang hinintay ang araw na ito, at ngayon ay dumating na ang panahon na sila naman ang aalagaan ng lipunan na minsang kanilang itinaguyod. Ayon sa mga ekonomista, ang Universal Social Pension ay hindi lamang makatutulong sa mga matatanda kundi pati sa lokal na ekonomiya. Dahil kadalasang ginagastos ng mga senior ang kanilang natatanggap sa mga pangunahing pangangailangan, mas lalakas ang sirkulasyon ng pera sa mga barangay, palengke, at maliliit na negosyo. Sa ganitong paraan, nakatutulong ang programang ito hindi lamang sa mga individual na benepisyaryo kundi sa pambansang pagbangon ng ekonomiya. Ang bawat pisong inilalabas ng gobyerno ay nagiging tulay upang gumulong muli ang ekonomiya sa pinakamahalagang antas, ang mga tahanan ng ordinaryong Pilipino. Kasabay ng paglabas ng mga balita, nagbigay ng paalala ang D S W D sa publiko na mag-ingat sa mga peking text messages o social media posts na humihingi ng bayad o personal na impormasyon kapalit ng inclusion sa listahan. Lahat ng proseso ay libre, at automatikong isasama ng D S W D at L G Us ang mga kwalipikadong senior citizen sa kanilang database. Hinihikayat din ang mga pamilya na tulungan ang kanilang mga lolo't lola sa pag-verify ng status upang matiyak na hindi sila mapag-iiwanan. Maging ang mga O F W na may mga magulang sa Pilipinas ay pinapayuhan na makipag-ugnayan sa kanilang barangay upang makasiguro na kasama sa listahan ang kanilang mga mahal sa buhay. Habang papalapit ang unang payout ng anim na libong pisong Universal Social Pension, ramdam sa buong bansa ang kagalakan, pasasalamat, at pag-asa ng mga matatanda. Sa wakas, may konkretong tugon na sa kanilang mga panawagan, isang programang hindi lang nagbibigay ng pera, kundi nagbibigay din ng dignidad, seguridad, at pagkilala sa kanilang sakripisyo. Ang simpleng halaga ay may dalang napakalalim na kahulugan, isang patunay na sa kabila ng edad, hindi sila nakalimutan ng bayan. Ang Universal Social Pension ay higit pa sa simpleng benepisyo. Isa itong simbolo ng isang lipunang marunong tumanggap, tumingin, at kumilala sa mga nauna sa atin. Sa ilalim ng batas na ito, walang senior citizen ang maiiwan, walang lolo o lola ang mapapabayaan. Sa bawat anim na libong piso na matatanggap nila, nakapaloob ang mensahe ng pagkalinga, respeto, at pasasalamat mula sa sambayanang Pilipino. Patunay ito na sa bansang ito, hindi kailanman nakakalimutan ang mga nag-alay ng lakas, oras, at puso upang itaguyod ang kinabukasan ng ating bayan.